Shout out to Fukiko family. Binasa. Fukiko. Tama ba?
Muna.
Binasa.
Chang.
Ay, Ay, binasa.
Fukiko.
Chang.
Oh.
Masyadong malaswa yung pagkakabigkas mo. Paano ba basahin?
Bina.
Oh.
Sa.
Hindi bina...
Ay, ano yun?
May J yan eh.
Binasa.
Ay, paano basahin?
Binasa J. Binasa.
Binasaj. Fukiko.
Na, ikaw naman.
Maantot.
Nay!
Ikaw muna.
Si Ate Maan.
Maantot Fukiko.
Ikaw, Chang.
Mabaho.
Anong mabaho, Chang?
Mabaho utot mo.
Hindi. Masyado kasing malaswa pag binabasa nyo eh. Ayan ang pamilya niya.
Kinamot.
Ay, ano ba sila?
Pag tayo napagalitan na naman, ito na naman tayo eh. Nagpapa-shoutout nga ulit kasi yung kapinsanan nila nagpapa-shoutout din. Oh.
Oh, sige.
Kinamot.
Kina.
Fukiko.
Kina.
Kina.
Pangalan kasi yung Kina.
Kina.
Mot.
Sinasabi ko sa inyo, pag tayo napagalitan na naman itong mga to eh.
Ano magalit?
Gawa nga kasi ng pangalan nilang kamag-anak nila to. Siyempre, pamilya nila to eh. Anong magagawa natin? Oh.
Ay, kasi bang...
May pangalan ba namang Nema?
Oo nga, oh. Sige na, basahin mo.
Nama.
Oh, si Ate Nama. Mga Pilipino yan. Oh,
Namaga. Fukiko.
May sugat Fukiko.
Chang.
Eh ako hindi.
Namaga. Namaga. Nama. Ga. Fukiko.
Oh, ikaw, Chang.
Meko.
Chang, sinasabi mo magtawanan eh. Nay! Ano ba kayo na?
Hindi ako makahinga.
Nay.
Ay, anong bastos sila?
Eh, magre-reunion kasi sila. Kailangan tayo mag-shout out.
Ano ba? Sige,
May sugat po ko.
Si Ate Mezu.
Miz
May zuga fukiko.
Chang, ikaw. Na, ikaw.
Namaga fukiko.
Oh, Chang, ikaw.
May kuto fukiko.
Melangga. Melangga fukiko. Parang hindi na lang kami may sugat.